Magandang araw po sa inyo lahat. Ang katanungang ito ay galing po kay Argel. Basahin natin, ano po ang susi ng kaligtasan? Bago po natin mabigyan po ito ng sagot sa inyo pong mga katanungan, welcome po ang bawat isa sa atin sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Dito nag-aaral po tayo ng mga salita ng Diyos upang mabigyan tayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel, subscribe now. At ngayon, balikan po natin ang tanong ni Argel na kung saan ay ang kanyang itinatanong, ano daw yung susi sa kaligtasan? Unang-una po sa lahat, ang susi po sa kaligtasan ay ang pananampalataya. Ang pananampalataya natin sa Diyos. Ang pananampalataya natin kay Kristo. Ngayon, may ganito po tayong mababasa sa Banal na Kasulatan na kung saan ay mabigyan po natin ng tamang pangunawa. Ang sabi po dito sa Aklat ng Pahayag, chapter 14 verse 12. Kaya kayong mga pinabanal ng Diyos na sumusunod sa kanyang mga utos at patuloy na sumasampalataya kay Jesus, kinakailangang maging matiisin kayo. So ito po yung magiging susi natin kapag tayo po'y sumampalataya kay Kristo. Ang tanong, paano ba sumampalataya? Ang pananampalataya po, para tayo po'y magkaroon ng pananampalataya sa Diyos, ito po'y mababasa natin sa mga sulat po ni Apostol Pablo. Basahin natin sa kanyang mga sulat sa aklat po ng Roma 10:17. Basahin natin, kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Basahin din natin sa ibang salin, sasampalataya lang ang tao kung maririnig niya ang mensahe tungkol kay Kristo at marinig lang niya ito kung may mangangaral sa kanya. Meaning, ang ating pananampalataya magmumula muna sa pakikinig ng aral ni Kristo. Yun po ang malinaw na sinasabi dito sa ating binasa. So saan po manggagaling ang pananampalataya? Sa pakikinig. Pakikinggan po natin yung mga aral at turo ng ating Panginoong Hesus. Ngayon, sa kanyang mga salita, hindi lang tayo sa Panginoong Hesus sasampalataya. Di ba? Binasa natin itong Pahayag 14:12. Kung tayo po'y sumasampalataya kay Kristo Jesus, maging sa kanyang Ama sasampalataya po tayo. Kaya itinuro po ito ng ating Panginoong Hesus. Ito naman po ay nakasulat sa mga sulat ni Juan 14:1. Sabi dito, Huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Meaning, ang ating pananampalataya doon sa Ama, maging doon sa kanyang anak. Yan po ang inyong tinatanong na ang susi ng kaligtasan. Para maligtas po tayo, ang magliligtas po sa atin, iyang mag-ama. Yung amang makapangyarihan sa lahat, yun po ang nagbigay ng biyaya sa atin. Kaya ipinagkaloob niya yung kanyang anak na si Hesus Kristo upang ihandog yung kanyang buhay para matubos tayo sa ating mga kasalanan. Malinaw po ba? Ngayon, para makatiyak tayo na tayo ay sa Diyos at tayo ililigtas sa huling panahon, ito po ang sinasabi naman po ni Apostol Pablo do sa Efeso chapter 4 verse 30. At huwag ninyong bigyan ng kalungkutan ang Banal na Espiritu ng Diyos sapagkat ang Banal na Espiritu ang siyang tanda na kayo'y sa Diyos at siya ang katiyakan ng kaligtasan ninyo pagdating ng araw. Meaning, magkakaroon po tayo ng katiyakan sa kaligtasan kung ipagkakaloob sa iyo ang Banal na Espiritu na mula sa Ama at sa Anak. Amen? Ano po ang purpose ng Banal na Espiritu? Para gabayan ka, maturuan ka ng mga aral at turo ni Kristo. Yan po yung tinatanong po ninyo, yan po yung susi sa kaligtasan. Unang-una, sasampalataya tayo sa Ama, sasampalataya tayo sa Anak. Ito ang sinasabi po doon sa mga sulat ni Juan. Malinaw po ba? Yan po ang ating panghawakan. Unang-una, para tayo magkaroon po ng pananampalataya sa Diyos, tayo po ay makikinig ng mga aral at turo ni Kristo. Base ito sa mga sulat ni Apostol Pablo. Basahin natin din sa ibang salin. Sasampalataya lang ang tao kung marinig niya ang mensahe tungkol kay Kristo. Meaning, yung mga aral at turo na ating mapapakinggan, doon tayo magkakaroon ng pananampalataya. Kaya kailangan nating makinig. So, ibig sabihin, hindi lang makikinig po tayo. Ang sinasabi po ng Banal na Kasulatan ay ito. Sa chapter 1 verse 3, basahin natin. Kaya masasabing tayong mapalad dahil bumabasa tayo ng kanyang mga salita sa Banal na Kasulatan. Ngayon, kailangan tuparin natin ang kanyang mga salita. Kapag tayo po'y nagbabasa, inuunawa po natin at kailangan ganapin din natin o tuparin natin yung mga nakasulat. Kaya sinasabi pa rin po ng mga apostol, hindi lang tayo tagapakinig, kundi tinutupad natin yung kanyang mga salita.
Ngayon po, para maging malalim yung ating pag-aaral na kung saan hindi lang tayo tagapakinig, kundi tagatupad din po ng kanyang mga salita. Ito po ang sinasabi sa mga sulat po ni Apostol Santiago, chapter 1 verse 22. Huwag lang kayong maging tagapakinig ng salita ng Diyos, kundi sundin ninyo ang sinasabi nito. Dahil kung hindi, dinadaya lang ninyo ang inyong sarili. Meaning, para magkaroon tayo ng katiyakan sa ating kaligtasan, yung mga aral at turo ni Kristo, tutuparin po natin. Amen? Kaya yung pananampalataya, nagmumula po sa Diyos. Amen? Sasampalataya tayo sa Ama, sasampalataya din tayo kay Kristo bilang anak. Ano po? Yan ang susi ng kaligtasan. So maraming salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Nawa kung kayo po ay nakaunawa, isubscribe mo na ang channel nito. Kung nagustuhan mo rin, mag-like ka at ishare mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Mag-comment ka na rin kung tagasunod ka ni Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral, lagi nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.